Our ulam for today's video, ginisang mais. O, diba? Ginisang mais ang tawag dito guys kasi mas marami pa yung mais kaysa hipon. O, diba? Hi guys! For today's video, ayan, magluluto na naman tayo ng ating uulamin. So kung napapansin ninyo, mayroon tayong mais dyan sa harapan ninyo. May dark yellow, may kulang sa yellow. Char lang. <laughs> Ayan, so ito, itong ating mais pala guys ay uh, nabili namin na nilaga na. So hindi namin naubos kasi sobrang dami naman kasi yung binili namin. At haluan natin yan ng hipon at pagsisi At pasensyahan nyo na yung ating hipon ay ito ay na-stock sa aming freezer. So tara, umpisahan na natin pagluto yung ating simpleng ulam for today's video. Yan, dyan sa ating mahiwagang kawali, sinindihan ko na ang apoy niyan at lagyan natin ng margarine. Ayan, o diba? Mainit na mainit na talaga yung mantika. Okay, ganun talaga guys. Pag may margarine, mausok. Ayan, at dagdagan natin yan ng kaunting cooking oil. Ayan, cooking oil. So, yan lang siya. Igigisa natin dyan yung ating bawang. O, diba? Bonggang-bongga yung pusa, naglalandi na naman yan. Ayan, o diba ang ingay ng pusa? Talagang nakisabay siya sa ating, ano, sa ating vlog. Diyos mio, Marimar, Marimar, pusa ka talaga. Ayan, so gigisa lang natin yung ating bawang hanggang maamoy natin yung kanyang aroma. Aroma. Ayan, kapag naamoy na natin yung ating <coughs> excuse me, pag naamoy na natin yung aroma ng bawang, ayan, ilalagay na natin dyan yung ating mais. Ayan. Mabilis lutuin lang to siya guys kasi luto na yung ating mais.
And then next natin yung ating hipon. <coughs> Naubo ako sa amoy ng bawang. <coughs> Ayan, at paghalo-haluin lang. O diba, mas marami yung mais kaysa hipon. O diba, pwede parang yung niluluto natin dito, yung mais. Sangkap na lang yung hipon. Ayan, para malasa yung ating mais at saka yung ating hipon. Lagyan lang natin ng oyster sauce. Ayan, disclaimer lang guys, ay sukoy. Nasukoy na. Lumipad na yung ating oyster sauce. So, disclaimer lang guys, hindi siya sponsor ni Mama Sita's. At syempre, paghalu-haluin lang natin. Ayan. Oh, ang daming mais. So, wala tayong ibang panimpla, kundi yun, yun lang yung oyster sauce. Kasi yung margarine, maalat na yun siya guys. Kaya hindi natin kailangan ng iba pang ingredients. So, ayan, luto na yung ating hipon. Ayan, pangit kasi pag na-overcook yung hipon. So, ilipat natin sa ating mahiwagang lagayan.
Ayan na yung ating ulam for today's video. Ayan, nalipat ko na sa ating lagayan. So, syempre, sabay-sabay na naman kami kakain mga lalaps. So, maraming salamat sa walang sawang suporta at pagmamahal. So, kainan na naman kami. Bye-bye everyone. Bye-bye.